So, ano ang mas preferred mo sa tunay na buhay? Yung mga eksena kay Andrea o yung mga eksena kay Micaela?
Actually, sa panahon ko ngayon, dahil bata pa naman ako, feeling ko yung kay ano tayo, dun tayo kay Andrea. Yes. Then, siyempre 'pag tumanda ka na, 'pag nagkapamilya ka na siguro, so dun mo maano yung ano, yung pagmamahal, dun mo ibibigay yung alam mo na yun, yung may mangyayari sa inyong dalawa na may halong pagmamahal talaga.
Dun ba sa ginawa niyo ni Andrea, meron ka ng nagawa dun sa tunay na buhay?
Yes, meron na. Ilang beses.
Alin dun? Alin dun? Alin ang mga ito? Mga ibig sabihin hindi lang isa.
Ah, madami, madami dito. Hindi ko na maisa-isa, eh, pero madami. Actually, hindi ko alam yung mga pangalan ng mga gano'ng puwestuhan, pero alam ko nagawa ko na yun sa totoong buhay.
Sa upuan nagawa mo na din?
Sa upuan, yes, nagawa ko pero nasa room kami, nasa kwarto kami then may upuan kasi dun, eh, parang tumba-tumba na upuan. So yun, dun namin.